Yo, what's up mga ma'am and sir? Ako nga pala si Jacob at nagsasabing sa buhay, subok lang ng subok. Kapag napagod, pahinga ka lang, tapos laban ulit hanggang sa makaraos. At habang nagsasalamin nga pala tayo, napansin kong malaki na ang alaga ko dito. <laughs> Yan tagyawat ko. Ngayong araw nga pala habang nakaupo tayo at nag-iisip ng i-content natin ngayon, at yun nga naisipan kong i-content yung mga sapatos nating luma na na-stock na dun sa kabilang bahay. Bale ito nga palang mga sapatos natin ay hindi kamahalan pero syempre dapat nating alagaan at mahalin kahit mura pa yan. At eto nga kinuha ko na yung mga luma kong sapatos para dalhin dun kila nanay dahil dun ko sila lilinisan. Bale ito nga pagkakataong ito sinamantala ko lang dahil tulog pa nga yung aking kapatid at hiniram ko yung cellphone na hindi ako nagpapaalam para paggising niya makiki-edit na lang ako. <laughs> At dito nga pala meron pa akong puting sapatos na naluma na ng kapatid ko yan pero lalabahan natin para magmukhang bago. Bale ito nga pala mga ma'am and sir ang pinakabago nating sapatos. Siyempre alam nyo na pag bago pa sobrang iniingatan pero pag luma na kung san-san na lang nakalagay. Bale dito nga mga ma'am and sir, fast forward na tayo dahil pipiliin ko lang yung mga lilinisan ko at yung iba itatago ko na. At ito nga pala yung mga sapatos na lilinisan natin mga ma'am and sir. Dahil na-stuck na lang nga pala ito sa isang lugar at yan nakikita nyo naman sobrang madumi na at madami ng alikabok. At dito nga itatago na natin itong mga malinis ko pa naman na sapatos. At ito nga palang tatlong sapatos na to ang ating lalabhan. Kaya simulan na natin. Ito nga binuksan ko na yung ilaw at pumasok na ako sa CR. At yan nilagay ko na yung mga sapatos na lalabhan natin. Ito pa. At ito pang isa. At ito nga nilagyan na natin ng tubig para mabasa muna siya bago natin kuskusin at sabunin. At dito nga binuksan ko na yung powder dahil wala naman tayong bar na sabon kaya ito na lang yung ginamit natin. Nilagay ko muna din sa tabo para yan na hindi mababad yung mga sapatos natin sa sabon. At dito nga mga ma'am and sir, sisimulan na natin kuskusin ang mga sapatos. Bali pag kuskus nga pala ng sapatos natin, medyo mahina lang kasi syempre matatanggal o mababakbak yung mga sapatos natin. Lalo na pag hindi naman original. <laughs> Bali minsan mga ma'am and sir wala tayong naiisip gawin pero I encourage you mga ma'am and sir na mag-isip tayo ng mga gagawin natin mga time na wala tayong maiisip gawin. <laughs> Ang gulo, no? At dito nga natapos ko ng kuskusin ang lahat ng mga sapatos kaya eto binuhos ko na ang tubig. At dito nga mga ma'am and sir binalnawan ko na yung mga sapatos para ready na siyang ibilad sa araw mamaya. <laughs> Gusto ko nga palang magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa atin kahit small content creator pa lang tayo pero soon makakagawa tayo ng magagandang content. At eto na nga pala mga ma'am and sir, ibibilad na natin ang ating mga sapatos na nilinisan dito sa araw para matuyo na nga pala ito kinabukasan. At Hanggang dito na nga lang pala ang video ito, mga ma'am and sir. Sobra po akong nagpapasalamat sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa atin. Kaya yun, patuloy niyo po akong suportahan at mag-like and follow po kayo sa ating Facebook page para maging updated kayo sa mga upcoming video na gagawin natin. Maraming salamat, mga ma'am and sir. Please don't forget to like and follow.